Ad todak nakti vitamins oh. oh. Vitamins iti baboy. Oh, vitamins kami. Ano tikin baboy ni ano? Ya, ni baboy. Mabain. Oh. Tayta tikin baboy. Paki makita di basel mo nga. Oh. Pinjekan amin amin. Mo amin tumanjekan. Adi oh. pa ni baboy Ala nga glaklako ti bibingka, kadakaw ti ubrak, In inject pa ti baboy. Agin inject ti baboy kada pa nagsumpit, mapanan man nagsumpit malamdam man di aguneta noon. Wen, alta baboy. Ti baboy. Oh, ayan. Ket mo nga pasumpitan ta baboy mo? Sika. Ha? Oh. baboy ni na O, nag na Eh dalos tayo nandang ah. Itong problema ti Baboy dah.